Ayan. So sa mga DE64B na automatic na semi ano, tawag ito, double sensor, dual sensor. Okay, so issue nito, pag na-start mo yan, kanina nag-check engine yan, dinilete namin sa scanner. At ang problema talaga nito ay nagpupugak-pugak. Yan, parang walang pwersa. Pero pag naka-builo ang makina niyan, naka-recover, ibig sabihin, tumataas naman ang ano niya. Okay naman ang minor. Wala rin check engine. Kasi nga, dinilit namin. Ngayon, ang tutrouble na nito ay bakit siya nagpupugak-pugak. Pero pag makabuilo siya, builo naman, no? Builo naman siya.
Paano para 100 giri okay pa.
Oo.
Ano nga pugtod.
Pag ginayon na nimo, okay siya.
Hadlok lang ba yun ano? Kailangan ng pataas kay matraffic ang
Oo. Tapos di ka kabuilo.
Oh, builo yung tamak.
Ayan, so kita na natin ang problema to, guys. Kita nyo yan? Ayan, mga sensor na yan. Okay, so alam nyo ba anong problema ng unit nito? Kaya dati, di ba sir, nakaingon ako sa ano, wagi ayo ang brand new. Ayan, basta brand new. Expect nyo na yan, dili na siya magdugay. Ayan, pakita nyo.
Ah, ay putang init.
<laughs> Kaya yan, brand new yan. NGK pa yan. Sorry sa mga NGK ah, na mga ano. Yan, sorry na kung ano talaga, pero pag ganito, wala. Ganitong klaseng mga coil ng ano. Wala ni. Sakit ng ulo yata gani. Sakit sa bulsa ba? So ayan, pinalitan natin ng surplus. Pero ang nasa scanner, ang nagre-reading yung kanyang map sensor at saka yung oxygen sensor. Alam nyo kung bakit? Kasi nire-reading niya ng ano, ng oxygen sensor, hindi masyado nasusunog yung gasolina, nalulunod siya. Siyempre, magsisend yan doon sa ECU. Yung map sensor na naman, mag-a-adjust. Bali, bibigyan niya ng maraming hangin para hindi malunod yung ating gasolina. So, yan yung mga connection niya. Yung oxygen sensor, yung nagko-control sa oxygen sensor, nagsisend doon sa ECU. Tapos, pag send sa ECU, kukontrolin yan ng map sensor.
Siyempre yung map sensor, i-adjust na yan. Pati itong injector, i-adjust na yan. Yung ang bigay ng gasolina at saka yung bigay ng hangin. So, kaya nagkaloko-loko kasi yan. Yan talaga ang problema nitong mga ano natin. Okay, so, ayun. So, yun yung may-ari. Anong masasabi mo, sir?
Thank you palagi. <laughs> Sa pangalawang pagkakataon, thank you.
Ayan. <laughs> Okay, so supportin natin si sir sa ano natin guys, sa YouTube channel natin at sa Facebook. So, yun lang ginalaw natin. Kasi nung dinilit ko sa scanner, ang na-reading sa scanner, yung fault code ay yung oxygen sensor at saka yung map sensor niya. So, yung tinisting natin, wala. Dito talaga sa ignition coil ang problema niya. Duda talaga ako. Nung pagtingin ko pa lang sa isang ano nito, NGK, brand new. Yan. So, yan, napakaganda ng ano sir, oh. Ng pick up ng gasolina niya, oh. Talagang <laughs> galit na galit yung makina.
Animal.
Okay, so yan lang. At sana may natutunan kayo. God bless. Okay, bye-bye.
Thank you. <laughs> Thank you as always.
<laughs> Ha, happy na si sir. <laughs> Yan, so okay na yung ginawa natin. Yan, naka-stock pa yan. Naka-thermostat din yan. Coolant. Okay. So, yan yung natapos natin ngayong araw. Okay, balik na naman tayo doon.